Mga boss, sa nakaraang video ay tinalakay natin ng top 10 greatest duos in NBA history, kung saan ating binigyang pansin ang mga tandems na nagmarka sa kasaysayan ng liga. At kung ang dalawa pa lamang ay nagkamit na ng tagumpay, paano pa kaya kung ito'y tatlong mga talentadong manlalaro, ay tiyak na mas malakas pa ang kanilang magiging puwersa. Sa bidyong ito, pag-usapan natin ang top 10 greatest Big 3's in NBA history. Number 10, Paul Pierce, Kevin Garnett at Ray Allen. Ang terminong Big 3 ay sumikat nang magsama-sama sina Kevin Garnett, Ray Allen at Paul Pierce sa Boston Celtics na naging perfectly suited sa isa't isa. Si Ray Allen ay isa sa pinakamahusay sa catch and shoot mula sa 3-point line. Si Paul Pierce naman ang go-to guy. Siya ang pangunahing scorer ng team at kasama sa ilang players na kayang makipagsabayan kay LeBron James at Kobe Bryant, lalo na pagdating sa mga clutch moments. Kasama pa si KG na isang versatile player, kilala sa kanyang defensive dominance, post-game at perimeter shooting. Ngunit naging hadlang lamang sa kanilang pagbulusok ang injury sa tuhod ni Garnett noong 2009 at sa sumunod na taon naman ay na-injured si Kendrick Perkins. Ang triyong ito ay may isang championship sa dalawang finals appearances na hindi sapat para sa kanilang pinagsama-samang talento. Malamang kung napaaga lang ang kanilang pagsasama ay maaaring mas marami pa ang kampyonato na kanilang nauwi. Number 9, LeBron James, Kyrie Irving at Kevin Love. Malaking bahagi ng triyong ito si King James, ngunit hindi maitatanggi na si Kyrie sa kanyang prime sa Cleveland ay napaka-unstoppable at kayang mag-step up sa mga crucial moments. Siya ang perfect second option sa kupunan, kasama pa ang elite power forward na si Kevin Love na kilala sa kanyang 3-point shooting at passing skills. Ngunit madalas ang malakas sanang Big 3 na ito ay nagiging duo na lamang pagsapit ng playoffs dahil hindi na ma-maximize ng team ang talento ni Kevin Love. Sa finals ay lagi nga itong injured na minsan ay pinipilit lamang maglaro dahil kailangan siya ng kanyang team. Pero kahit na ganoon ay napakagaling ng triyong ito. Nagkataon lamang na nakaharap nila ang dominanteng Warriors sa tatlong NBA Finals na kanilang natalo ng isang beses sa kauna-unahang 3-1 comeback sa NBA history. Malamang kung wala ang Golden State ay mas marami pa silang napanalunan kaysa dito. Number 8, Isiah Thomas, Joe Dumars at Bill Laimbeer. Ang trio na ito ay nakilala sa kanilang mga dirty tactics na gagawin ng lahat sa depensa para lamang manalo sa laro. At yan ang dahilan kung bakit binansagan silang Bad Boy Pistons na naging most hated team of all time. Ngunit kahit na ganito ang kanilang reputasyon ay wala namang makakatanggi kung gaano kalakas ang Big 3 ito.
Si Isiah Thomas ang leader ng team, isang 12-time All-Star at multiple All-NBA team member. Si Thomas ay kilalang clutch performer lalo na pagdating ng playoffs. Si Joe Dumars naman ay mahusay na defender at clutch shooter na pinatunayan ni Joe ang kanyang husay nang tanghalin siyang Finals MVP noong 1989. Samantalang si Bill Laimbeer ang kanang kamay ni Thomas, isang 4-time All-Star at rebounding champion. Siya ang nagpapabagsak sa mga manlalarong nagtatangkang pumasok sa loob ng pinta. Number 7, Bill Russell, John Havlicek at Sam Jones. Noong 1960s, walang makapantay sa dominasyon ng Boston Celtics sa pangunguna ni Bill Russell. Si Russell ay kilala bilang greatest defender sa NBA at may pinakamaraming kampyonato sa kasaysayan ng liga. Binuhat niya ang Celtics na napakahirap tibagin kung saan pinagharian ng 60s era. Si John Havlicek naman ang isa sa pinaka-clutch player ng Celtics. Siya ang pumalit sa pwesto ng legendary point guard na si Bob Cousy matapos itong magretiro noong 1962-63 NBA season. Si Sam Jones ay hindi masyadong kilala katulad ng kanyang dalawang kasama, ngunit siya ay respetado bilang shooter at versatile player sa NBA. Sa dekada 60 ay hinakot ng kanilang Big 3 ang halos lahat ng kampyonato. Bilang Big 3, 7 championships ang kanilang pinagsamahan na bihirang tagumpay kahit pa sa pinakamagagaling na trio sa NBA. Number 6, Klay Thompson, Kevin Durant at Stephen Curry. Ang Golden State noong 2015-2016 NBA season ay nakapagtala ng 73-9 record at napakalakas ng team na ito, pero nabigo silang matalo ang Cavaliers ni LeBron sa taong ito. Ngunit nang dumating si Kevin Durant sa Warriors ay wala nang sino mang koponan ang makatapat sa kanila. Bago pa matrade si KD sa Warriors ay established na ang team dahil sa mga elite players tulad ni Andre Iguodala at Draymond Green at sa mga magagaling na role players ng team. Kahit na si Curry ang MVP ng liga ay nagpaubaya ito kay Durant na bihirang gawin ng ibang stars sa NBA. At dahil nga hindi kailangan ni Thompson ng bola para maging epektibo sa laro, ay perfect combo ito kay Durant at Curry. Sa sobrang lakas ng team na ito, sa bawat taon ng kanilang pagsasama ay expected na nga ng mga fans kung sino ang papasok sa NBA Finals. Number 5, Lebron James, Chris Bosh at Dwyane Wade.
Nang inanunsyo ni LeBron na dadalhin niya ang kanyang talento sa South Beach, hindi lang nito niyanig ang NBA kundi ang buong sports world. Maraming fans ang nagalit sa ginawa ni James dahil noon na hindi pa tanggap ang pagsasama-sama ng mga superstar sa NBA na naging normal na ngayon. Masasabi namang naging maganda ang desisyon ni LBJ dahil naging dominante ang Miami Heat at pumasok ito sa apat na sunod-sunod na NBA Finals at nanalo ng dalawang titulo. Si LeBron ang centerpiece ng grupong ito na one of the greatest players in NBA history. Si D-Wade naman ay isa sa mga top shooting guards na tumapak sa NBA at kahit ito ang kalakasan ni Wade ay nagbigay daan siya kay LeBron para maging focal point ng opensa ng koponan. Si Chris Bosh ang may pinakamalaking sakripisyo sa triyong ito na iniwan ang kanyang pagiging 20-point scorer sa Raptors. Ngunit naudlot ang kanilang dominasyon nang magdesisyong bumalik si LeBron sa Cleveland para bigyan ng kampyonato ang kanyang hometown team. Number 4. Larry Bird, Kevin McHale at Robert Parish. Ang triyong ito ay nakilala noong 80s era. Sa buong karera ni McHale at Bird ay nagkasama sila sa Celtics at nakuha naman ng Boston si Parish sa trade mula sa Warriors. Si Larry Bird ang pinakatalentado sa trio na naging 3-time MVP at itinuturing bilang one of the greatest shooters sa NBA history. Si Kevin McHale naman ay dalawang beses nanalo ng Sixth Man of the Year at isa sa pinakamahusay na power forward. Samantalang si Robert Parish ang defensive anchor ng team at isang mahusay din na sentro. Kaya't nagko-complement ang kanilang mga kakayahan sa isa't isa. Si Bird ay magaling na shooter at passer, si McHale naman sa post plays, at si Parish ang nakatokang humarang sa pinta. Kaya't hindi nakakapagtaka na nagdomina sila sa NBA. Ang kanilang trio ay limang beses nakapasok sa NBA Finals at nanalo ng tatlong kampyonato sa 12 taong pagsasama. Number 3. Magic Johnson, Kareem Abdul-Jabbar at James Worthy. Sina Magic Johnson at Kareem Abdul-Jabbar ang isa sa pinakamagaling na all-time duos, ngunit nang madraft ng LA si James Worthy ay naging Big 3 na ito. Si Worthy ang first pick sa 1982 NBA draft at nagkaroon agad ng malaking impact sa team. Nakilala ito bilang Big Game James na itinanghal pa ngang Finals MVP noong 1988. Sa Showtime Lakers, si Magic ang point guard, si Kareem naman ang sentro, kasama si Worthy bilang small forward. Sa loob ng 7 taong pagsasama sa LA, ang triyong ito ay nakapasok sa NBA Finals ng 6 na beses at naipanalo ang tatlo sa mga ito. Sa panahong ito, arguably ang Showtime Lakers ay may greatest point guard, greatest center at top 10 small forward of all time. Kaya't hindi nakakapagtaka kung bakit sila ang isa sa pinakamalakas na trio sa kasaysayan ng NBA.
Number 2, Tim Duncan, Tony Parker at Manu Ginobili. Si Tim Duncan ang kinikilala bilang greatest power forward of all time. Meron siyang dalawang NBA MVP, tatlong Finals MVPs at 15 All-NBA selections. At bago pa man pumasok sa NBA, ang Argentinian shooting guard na si Manu Ginobili ay na-establish na nito ang kanyang pangalan sa Europa na nanalo ng dalawang Italian League MVP, EuroLeague Finals MVP at EuroLeague Championship noong 2001 na naging two-time All-Star at Sixth Man of the Year sa NBA. Samantalang si Tony Parker ay six-time All-Star at four-time All-NBA member na nanalo ng Finals MVP noong 2007. Ang kanilang partnership kay Duncan ang nagdala ng tagumpay sa Spurs at nagbigay ng apat na NBA title sa franchise. Sa loob ng 13 seasons na pagsasama, kailanman ay hindi sila nawala sa playoffs. Ang kanilang trio ang may pinakamaraming naipanalo sa kasaysayan ng NBA na may 575 regular season wins at 126 playoff victories. Number 1, Michael Jordan, Scottie Pippen at Dennis Rodman. Ang legendary trio nina Michael Jordan, Scottie Pippen at Dennis Rodman ang nagbibigay ng three-peat para sa Chicago Bulls noong 1996 hanggang 1998. Taong 1995 nang mapunta si Rodman sa Chicago Bulls na lalong nagdagdag ng rebounding dominance at defensive prowess sa team na pinapamunuan nina Jordan at Pippen. Sa 1995-96 NBA season ay gumawa ang triyong ito ng kasaysayan bilang unang team na nanalo ng 70 plus games at championship sa parehong NBA season. Muntik pa nga nila itong maulit sa 1996-97 season, ngunit kinapos lamang ng isang panalo. At kahit naging limitado si Pippen noong 1998 season na nakapaglaro lamang ng 44 games dahil sa injury, ay nanalo pa rin ang Bulls ng 62 games dahil sa leadership at MVP level performance ni Jordan. Sa span na ito, nakakuha si Jordan ng dalawang NBA MVP awards at tatlong Finals MVP na ipinakita ang kanyang dominance sa mga crucial moments. Si Pippen naman ang defensive maestro at offensive facilitator ng team na nakakuha ng tatlong defensive first team selection sa stretch na ito, habang si Dennis Rodman ang naging rebounding champion sa tatlong magkakasunod na season mula 1995 hanggang 1998. Ang kanilang dominance, teamwork at hindi matatawarang tagumpay ang naglagay sa kanila bilang pinakamahusay na Big 3 sa kasaysayan ng NBA.
At yan ang top 10 greatest Big 3's in NBA history. Anong masasabi nyo dito, mga boss? Sang-ayon ka ba dito? May nakalimutan ba tayong isama sa ating listahan? Ikomento mo na sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Ngunit huwag kalimutang mag-subscribe para suportahan ang ating munting channel.